Ayan, meron tayo dito dahon ng gabi, uh, karne, uh, uh, lemongrass, at saka sili natin, labuyo. Hindi tayo gagamit yung isa, yung green. Mas gusto ko ito dahil mas maanghang. Then bawang at sibuyas at ang ating gata. Gagawa tayo ngayon ng laing kasi ito yung pagkain, pikon na pikon ako pag kinakain ako, kinakain ko sa karinderya kasi it's always um, hindi, hindi talaga sulit talaga, hindi magandang pagkakagawa. So, ayan, gagawa tayo ngayon. Medium to medium to high. Lagay natin sibuyas. As usual, sinasabi ko, mauuna ang sibuyas bago ang bawang dahil mas unang nasusunog ang bawang. Pag medyo translucent na yung, yung sibuyas, ilagay na natin ang ating bawang. And pwede na rin natin ilagay yung sili. Yung iba nilalagay yung sili, uh, siling labuyo uh, in the middle of cooking. Ako inahalo ko ahead of time kasi gusto ko maanghang na maanghang. Pag medyo sa tingin natin uh, lumabas na yung amoy ng sili, ibig sabihin nun uh, maanghang-anghang na siya. Saka natin ilagay yung karne. Ginigisa natin yung karne. Ayan, ginigisa natin ang karne. At dahil wala akong alamang, ito ang gagamitin ko instead. Um, patis. Pero for me, mas better ang patis kasi balance palagi ang pagkakaluto niya. Hindi siya sobrang alat. At uh, na, mas nakokontrol mo siya. So, patis ang ginagamit ko. At saka, pag may mga allergic sa, sa alamang, at least pwede ang patis. Pag nakita nyo ano, okay na yung karne natin, um, saka natin lalagyan ng kakanggata. Kakanggata to, hindi to yung may halong tubig. Kakanggata para mas malinamnam siya. Then, mamaya natin to lalagyan ng gabi. Palalambutin muna natin sa slow heat yung ating karne. So, ayan, habang kumukulo, lagyan natin ng tanglad para mas mabango at mas malinamnam yung magiging lasa ng karne natin na ihahalo natin sa laing. And later, tatanggalin din natin yan para hindi tayo mahirapan habang nagluluto tayo ng laing. Now, the secret, para hindi masira yung laing ninyo, lalagyan nyo ng konting suka. Okay, konti lang, hindi marami kasi aasim yan. Yung suka, para lang hindi masira yung karne at yung tawag natin, yung laing natin o yung dahon ng gabi natin at magamit natin for how many days. Although na-preserve siya ng mantika, pagkuha ka kasi ng kuha, napapanis siya. So, ayan, nakita natin medyo nagmamantika na. Then, saka natin ilagay yung ating dahon ng gabi. Ayan.
Tandaan, para hindi mangati, wag halo ng halo. Pag na nailubog na natin siya, saka natin lagyan ng pangalawang, ano, tawag nito, kakang gata. Meaning, purong gata. Walang, walang halong tubig. Ayan. Then, ipapasimmer natin ito. So, ayan, hinaan natin yung apoy. Ipapasimmer natin to hanggang maluto. Mapapansin mo naman yan kasi yung karne, malambot na malambot na. Yung tipong naghihiwalay na yung ano niya, yung taba niya. And yung dahon ng laing, magbabrown na yan. So, ipapasipsip natin itong gata dun sa, sa tawag nito, sa dahon ng laing. Ayan, kung makikita ninyo, talagang sinipsip na yung uh, gata at nagmantika na siya. So, this is the time na ilalagay natin yung last nating gata. Ito yung nakikita natin nagmamantika na laing na pag, nag, pag ano, lumamig na, nag, nagbubuo-buo yung gata, which is gusto nating mangyari. So, ito na yung laing natin. This is how you do a creamy na nagmamantika na laing na maanghang, na malambot na malambot yung karne. Now, pag napans-, kung napapansin niyo, hindi pa siya nagbubuo-buo kasi mainit pa yung gata natin. Pag lumamig na yan, dyan nyo na makikita yung nagbubuo-buo na yung gata na actually, medyo bumubuo-buo na rin siya eh. Hmm. Kasi mainit pa eh. So makikita nyo magbubuo-buo yung, yung gata natin. Yun ang gusto natin mangyari sa laing. Hindi yung parang tawag nito, nalulunod sa sabaw na hindi <laughs> maintindihan. Tapos yung iba makate, yung iba naglalaway-laway at hindi ko maintindihan bakit. So, that's laing for you. Konti lang kinuha ko kasi ang laing mas masarap pag kinain mo siya the next day after or two days after at ininit mo lang as to compare it sa yung bagong luto. Pero wala akong ibang ulam, so itong ulam ko ngayon. So, yun lang. Bye!